Thank you.
I have another ice cream.
Can I blow it?
This is for the anniversary. Oh, thank you so much.
Thank you.
And then here's a birthday card for you. And here's another birthday card.
Happy birthday, Nay.
Oh, thank you.
Happy birthday, Mom.
Happy birthday, happy anniversary. There's a bell, there's no
Hello guys, mag-drive nga tayo papunta ng downtown para i-celebrate yung anniversary namin ni Missus at yung birthday nila ng inay. At maghanap nga muna tayo ng parking dahil nga maraming ginagawa ngayon dito sa Calgary ay napakahirap o napakalayo nung pinagparkan ko. Lakad na nga tayo papunta doon sa Calgary Tower dahil nauna na nga sila sa akin.
Para umiikot.
Oh, wait.
Naikot talaga ito, Mars.
Kaya nakakahilo.
Gawa ng ito ay rotating ano, restaurant. Isa nga to sa tourist spot ng Calgary at ito yung mga menu nila dun sa Sky three sixty na restaurant nila. Around five to ten minutes nga lang ay naserve na yung mga appetizer namin at yung mga pagkain ng kids namin.
Take off your glove.
Okay, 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 okay.
Put it on your lap.
If I finish, then I'll leave.
Yeah. Mira will
I like it. It's, if you like, maybe it lies. They're great.
Marcy.
This one is way too big.
Miguel, slowly. Do it slowly, please. After nga namin kumain ng appetizer ay sinerve na rin yung mga main course or main dishes. Ayan nga yung mga kakainin namin for today at pati itong burger na hati kami ni Kuya Miguel. Napakataas nga nitong Calgary Tower na six hundred twenty-six feet o one hundred ninety-one meters.
Ate Tita, ayaw.
Mars! Marcy!
Ha? Ayaw, ayaw.
Mirang!
Nako, talaga ako hindi na babalik.
Hi!
<laughs> Ikaw ga?
Dahil nga may celebration ay binigyan nila kami ng libreng dalawang ice cream pa maliban doon sa mga in-order namin na dessert.
Thank you.
I have another ice cream.
Can I blow it?
This is for the anniversary. Oh, thank you so much.
Thank you.
And then here's a birthday card for you. And here's another birthday card.
Happy birthday, Nay.
Oh, thank you.
Happy birthday, Mom.
Happy birthday, happy anniversary. There's a bell, there's no whistle. Okay.
Thank you very much.
Can I?
Nanay?
Think of a wish and blow the candle.
Yeah.
Take a video.
May pa-birthday pa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Birthday, Mommy Nanay.
Sabay tayo ha, mama.
Happy birthday to you. Go wish, wish first, wish. And then blow.
Ah, may birthday greetings pa pala sa loob.
Yeah.
Ikaw, Mare.
Mom, take a picture now.
Ito, meron din.
Happy birthday! Advance!
Salamat.
Pagtapos nga namin kumain ay mag-iikot-ikot pa tayo dito sa downtown dahil nga iilang araw na lang yung i-stay dito ni Kumare.
Look how high it is that.
I know.
It's visible to the naked eye, but you do have to put your phone Just please look.
Yeah. Good thing nga at alas sais pa lamang ay tapos na kaming kumain kaya maglalakad na kami pupunta doon sa parking space para nga pumunta doon sa susunod namin na pagdadalhan sa inay kung saan ito yung Peace Bridge na madalas nga naming ibida sa mga bisita namin at kahit nga mga taga Calgary kayo ay hinding hindi kayo magsasawang pumunta dito sa Peace Bridge.
I'm
Bitawan niyo na, bitawan niyo.
<laughs> You gotta keep doing this while I was switch for switching.
Napakagandang pasyalan nga nito. Marami dito nag-stroller at nagbabike. At tip lang kung balak nyong pumunta dito ay maglagay kayo ng insect repellent dahil napakarami din ng lamok. Do it. One. Do it. One, two, three, go. One more. One, two, three, go. One more. One, two, three. Okay. Yung iba pa namin pinagdalhan kay Kumare, i-upload na lang namin yung picture. Hanggang dito na lang ulit. Bye!